Here's now guys. Oh! Hot. So, ha, nag-aabo-abo pa. Mimi! Ayan si Mimi. So, ilalagay ko yung manok po. Yung manok chicken na niluto ko. Tapos, spread natin. Sarap. Luto na po siya, guys. Ay, buray. <laughs> Ay, Diyos ko po. Mm. Ito na siya. Luto na, guys. Pansit, ah. Yung kay Daddy, kay Bibi, sa akin wala pa. Sige, diretso. Wow. Ay, maganda dito, oh. Ayan si Chinchin. Oo, ayan. Halika, ayan si Chinchin, ah. Halika, halika. <laughs> Ah, daming tao. Chinchin ngayon. Chen. Ayan, ayan, ayan. Dito po kami ngayon ni Chinchin sa injection. Ito, oh. Kasi po, libre po kasi. Yung anti-rabies, ah. Libre po kaya marami po. Ah, gusto mo mo po? Ay po, yan, ah.
Kaante kasi po, libre lang po kasi. Kasi kung hindi libre, abot po siya ng mga eight thousand.
Emily Estrada.
Pati mga bata, matatanda, senior citizen, mga nakagat ba o nakalmot ng aso o pusa.
Domingo Halili.
Kaya may tumatawag na senior.
Senior po, si Domingo. Lagay niyo po yung buong address ha. Wala po shortcutin, kasama barangay.
Nagdala kami ano ni Chen Chen. Hmm? Nagdala kami
Lourdes.
Ayan yan.
Sino to? Sinaida pala. Saan to?
Kasi pagbibili ng tubig napakamahal.
Sinaida? Senior po.
Chen, ano, drink water, Chen, ah. Ano tayo? Bili ka sa natin.
Sinaida. Wala? Wala.
Inom tubig. Ayan. Para makasave lang kami sa pagbili ng tubig. Ang mahal ng tubig dito eh. Mga mineral water. Mga twenty-five, maliit lang. Eh, dapat sampu lang yun.
Lourdes? Senior po. Nay, pakiayos po ng sulat niyo.
Akin na, akin na lang.
Di maintindihan dito.
Andito po kami ngayon sa ano, ano, Family Mart.
What is the chicken?
Ano gusto mo na? Ay, wow!
It's big chicken.
May chicken. Ano yan, ak? Bibili tayong chicken.
Huh? What is chickens?
Ano yan? Ano yan, Chen? Chicken. Okay, this one is okay to buy.
The chicken is so many.
Wow! Isa, bibili kami. Open.
The chicken is so wow.
Magnolia. Ito. Bonus.
Mama, so many, so many juice.
Sa loob ni Chin Chin. <laughs> Kasi bumili. May nakita kami ditong manok. Manok na lang binili namin.
Wow, now you can see juice now.
Pang-ulam. Yan si Chin Chin. Ay, ang ganda naman dito.
Wow, so big. Oh no, so many.
Ang lamig. Ano gusto mo? Dali. Kaya nga, anong kukunin mo? Ano gusto mo?
This,
Ha? What do you want?
this, mm.
Bilis, ano gusto mo? Kasi, ang ganda naman dito.
So brownie the green.
<laughs> Ano, ano? Ano gusto mo? Hindi yan, hindi yan, anak.
The one.
Ito, ano gusto mo? Alin? Bilis, alin, alin? Choco, gusto mo yan? O, sige. Halika, halika.
Mama.
Tapos, gusto, gusto daw ni Chin Chin. Ay, pakita mo, Chin, yung ginawa mo, Chin. Pakita mo kay Daddy. Makikita yan ni Daddy. Di, sige na. Ito, binili ni Chin Chin po, oh. <laughs> Ang ganda naman dito. Ang lamig. Ano pa? Oo. Teka, bigyan natin si Tito ng ano, pampalubag loob pagbantay sa'yo. Ito, ito. Ito, ito.
This one.
Oo. Tito really likes this one. What is this? Ha? Ingat ha. Ah, ako na. Ano pa ba?
Again.
Ako na magdala.
This nobody.
Dito, dito, anak, anak. Anak ko. Ganda naman dito. Chen! Magbabayad si Chin Chin ah. Pati may manok dito. Ito. Ano? Ano? Ito. Ganda naman dito.
Hindi sa labas, oh. Napakainit. Ayan si Chinchin, oh. Ah, init. Ito yung mga binili namin, oh. Dito na po kami ni Chinchin nakasakay sa minibus. Hello, Chen. Chen. Oh. Tapos na po yung ano niya, third dose sa anti-rabies injection. <laughs> Grabe iyak. Sa loob ng bus, oh. Ang bilis ng oras. Kailan lang kami umalis ng bahay. Nandito na kami ngayon. Sa bus. Na, bali, nakatipid po kami sa pamasahe doon dahil pag sa tricycle, fifty yung binabayad namin dalawa. Tapos dito, fifteen lang yung binayad namin. Tapos aircon pa. Nakalibre yung ano ni Chinchin eh. <laughs> Ay, wag yan! Kunin mo! Kunin mo! Yung tinapon.
Big boss.
Ano yan? Ano yan? Flower.
So many. Okay, I can see forward.
Ayan pa si Chinchin. Uy, wag ka dyan. Pag umandar yan, tapos ka.
One, come.
Masarap? Dito. Ayan si Chinchin.